May, may ano lang ako, may um, i-discuss lang ako na I think important naman siya, important matter naman siya. Kasi um, alam ko naman na, wait, bago ang lahat, um, gusto ko lang sabihin muna na alam ko naman na ngayon parang ang daming nangyayari, ang daming mga bagay na di natin makokontrol, and talagang masasabi ko, parang ano ata, this year ata, parang bunot ako sa mga ano, sa mga nangyayari sa social media, sa lahat. So parang na naiintindihan ko and I totally understand yung mga nangyayari sa mga sa sa lahat-lahat ngayon. Unang-una, um, gusto ko sabihin na of course, thank you sa inyo kasi alam ko naman na super protective kayo, super concerned, and um, parang kayo talagang kung nafe-feel nyo, nafe-feel nyo na parang um, nasasaktan kami, ganun, or parang um, ayaw nyong nakikita kaming nasasaktan or what. And I totally understand kasi um, alam ko yung ganyang feeling, parang naging fan din naman ako before. Siyempre, ayoko na, ayoko rin naman na parang yung mga favorites ko or yung idols ko parang inaaway or nababash or anything. So, ako, sa akin lang naman, with all the things happening right now, parang nasabi ko naman na sa inyo na hindi naman ako tinatablan ng kahit ano pa ng mga bashing or anything. Like, hinahayaan ko na lang sabihin ng mga tao yung mga um, negative, negative things na gusto nilang sabihin about me. Kasi, um, unang-una, ba't naman ako masasaktan kung hindi naman totoo? So, di ba? And kung ginagamit nila for, for clout or kung ginagamit nila just to make fun of me, yung mga bagay-bagay para i-bash ako. So, let them be. Kasi parang, kahit naman anong sabihin mo, kahit anong gawin mo, kung hindi naman, kung wala rin naman silang pakialam or hindi sila nakikinig, parang mapapagod lang tayo kakasabi ng kakasabi. So, pagka hindi natin pinansin, tas ma-feel nila na parang, ah, wala na palang effect, parang sila na lang yung mapapagod. So, hayaan na lang natin sila. I know mali yung ginagawa nila, mali yung bullying, mali yung ginagawa nila na bashing. Pero kasi, parang tayo lang yung mapapagod pag paulit-ulit natin sinasaway, pag paulit-ulit tayo sumasagot sa kanila on social media, parang tayo lang yung napagod and mas nanalo pa sila kasi yun yung goal nila eh, asarin ka, Goal nila yung parang magalit ka, goal nila is mag-react kayo sa mga post nila. So yung platform nila is talagang mabibigyan ng, alam mo yon, mabibigyan ng clout. So parang yung mga ganong klaseng bagay, dapat di nyo na pinapansin or ignore nyo na lang. Kasi pagka nag-open ako ng Facebook, talaga nakikita ko, especially yung picture nga na kumakalat, yung ginagamit talaga ng lahat for to make fun of me, yung parang picture ko nung parang pre-debut ba namin yun o debut namin na photo. Ginagamit nila sa kahit saan, sa mga memes, sa mga kung ano-anong bagay, pin-, kino-compare nila sa ibang mga artists, ibang P-pop idols, tapos parang sinasabi nila maasim, ganun-ganon. And ako, hindi naman ako, hindi ako nasasaktan kasi parang unang-una sa lahat, proud ako dun sa photo na yun. Though, hindi lang sa makeup. <laughs> Hindi, joke lang. I mean, proud naman ako dun. Proud ako dun sa picture na yun kasi kahit anong gawin natin, part pa rin siya ng past ko. And proud ako dun kasi yun yung reason bakit ako nandito ngayon. Merong ganong klaseng Stell, kaya merong Stell na ganito ngayon. So parang for me, pag nakikita ko yung photo na yun, I feel proud and I feel, you know, I feel happy sa kung ano ako ngayon. Pero syempre, as a normal human being, hindi maaalis yung parang kirot na or parang inis na mararamdaman ko kasi nga ginagawang katatawan yung katatawanan yung photo ko. Pero pag iniisip ko, parang ano ba yung goal ng tao na gumamit ng photo ko? Bakit niya pinost yun? Tapos parang pag naisip ko, sino ba tong tao na to na nagpo-post ng photo ko? Ano na ba yung natulong niya sa buhay ko? Pagka naisip ko yun, parang nawawala yung inis, nawawala yung galit. Kasi parang hindi ko naman ibababa yung level ko dun sa taong nagpost na yun para gantihan pa siya. So parang hayaan ko na lang kung sumaya siya dahil sa ginawa niya, edi thankful ako, at least ako yung reason ba't siya masaya. Hindi na ako bababa sa level niya na parang papatulan ko pa siya or parang hindi na ako bababa sa level niya na parang gaganti ako, ibibigay ko yung same energy na ginawa niya sa akin. So parang hayaan ko na lang kasi kahit ano naman gawin ko, ako talaga yung nasa photo and ulitin ko, I feel proud every time na nakikita ko yung photo na yon kasi that's me before and that's me nung mga panahon na gusto kong maabot yung dreams na meron ako ngayon. So parang hindi ko mabubura yung photo na yon dahil part siya ng past ko and I feel proud on that photo kasi ako yon and yun yung isa sa naging inspiration ko para pagpatuloy ko kung ano yung gusto ko pang gawin until now. So, but yung mga fans, yung eighteen, I totally understand yung mga nararamdaman nyo kasi you want to um, pagtanggol kami, parang gusto nyo na ma- mawala yung mga bashing. Unang-una sa lahat, yung bashing and yung mga bullies, hindi talaga natin sila maaalis dito sa mundo dahil ano talaga sila? <laughs> Ayoko sabihin dahil alam nating masama yung ginagawa nila and kampo na talaga sila. <laughs> Uh, anyway, yung mga bully talaga, like, kesa ibalik natin yung energy na binibigay nila sa atin, imbis na awayin natin, pakitaan na lang natin ng magandang bagay. Kasi pagka, pagka pinatulan mo kasi, mas lalo silang, alam mo yun, mas lalo silang magagalit, matutuwa sila, tas sabihin nila, ah, sige, asarin ko pa to, awayin ko pa to. Parang gano'n. Eh kung pakitaan nyo na ng mabuting bagay, at least nare-realize nila na parang, ay, ang bait naman nito, ang sama ko palang tao. So parang pa-realize na lang natin na apakasama ng ugali nila. <laughs> Huwag na natin patulan. And yung mga ganong klaseng bagay, alam naman natin na, alam mo yun, parang mm, kahit anong gawin natin kasi kung yun talaga yung goal nila and meron silang goal na hilahin ka pababa, wala tayong magagawa. So ang kailangan na lang natin gawin, pakita sa kanila na um, ginagawa natin yung best natin para umangat tayo sa buhay. So kung hilahin nila tayo pataas, mapagod sila kakahila sa atin. Um, ay kung hihilahin nila tayo pababa, hayaan mo sila, mapagod sila kakahila sa atin pababa kasi never naman tayo bumababa. Patuloy tayong umaangat kasi alam natin mabuti yung ginagawa natin. So, that's fine. Mas ma- mas masarap matulog sa gabi na alam mong wala kang inaapakang tao. 'Di ba? Mas masarap matulog sa gabi. Mas masarap gumising sa umaga pag alam mong maraming taong nag-aantay sa'yo and excited kang makita. Mas yun yung mas mahalaga. Yung mga ganong klaseng tao, hayaan nyo na kasi for sure may gagawin si God sa kanila. And